Okay. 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 So, good afternoon, guys. So, kararating lang namin lumabas. Pinasyal yung mga bata. Nagbus kami. So, then it's time for preparing for lunch yung mga bata. So, dumaan kami sa Chinese market. Bumili ng pansit canton kasi gustong gusto nila. Gustong gusto nila. So, once a week ko lang silang pinapakain dahil hindi rin masyadong maganda sa health yung pansit canton. Kumbaga, once lang. Okay, so then naglabas din ako ng salmon para igigisa ko lang siya ng kamatis, yung linuto ko lang minsan para yun ang pang dinner namin. Then kaming mag-iina, mag-lunch lang kami ng pansit canton. Then may natira pang rice kahapon. Kasi yung pinang-dinner namin kahapon na tinola with dahon ng ampalaya, binili ko dun sa Torino. So, bumili ako ng dalawang, ano ba yun? Dalawang carpet ba? Ano sa Tagalog? Hindi ko alam sa Tagalog. Basta ganun. Bumili ako, is 1 euro isa. So, bumili ako ng dalawa para at least natikman ko ang dahon ng ampalaya. So, binili ko siya sa Torino nung nag-angkat ako ng yung mga bebenta ko ba, na negosyo ko, yung pichi-pichi, o yung mga dinuguan, tsaka yung pangdinakdakan. So, yun ang binili ko. Kasi dito mahal ang mga bilihin. Kaya, ano. So, then, mainit na yung panahon na sobrang pagod yung mga anak ko. Kasi lumabas kami dito mga alas 8 ba? Alas 8. So, ayan. So, lalagyan lang natin ng tubig to. So, then, ito na lang ang ano ko. Kasi ito masyadong malaki. <laughs> Magpapansit. Ano lang tayo? Magpapansit noodles lang tayo. So, ayan. Teka lang. Oh, yung tiyan ko. Bilbil. Ayan. Pansit canton lang kami. Yo. So, ayan. Ha, nakakaloka yung dalawang anak ko. Kami, abbassa un po. Arriba, mama. Abbassa un po. Dimmi. Dimmi.
Solo ora, dai, va bene così, dai. Vai di là, Kai. Kami! Oh! Yung isa sumbong eh. <laughs> Nag-aaway sila ng channel. Ay, nag-aaway sila ng channel. Walang ano. Kasi kararating lang namin eh, pagod yung dalawa. Then mamaya magpaparko kami para dalhin sila. Ay, oh, no.
Ma.
Si. Nag-aaway sila sa channel. Yung isa ayaw niya yung channel gusto ni Camila. Kaya naman ayaw naman niya. So, ayan. Okay. Nakaloka naman ito. Wait lang natin maluto yung ano. Then, i-ready ko na lang iluto yung salmon eh. Salmon. Gigisa ko lang siya gaya nung ginuto ko nung minsan. Then, para mamaya, patulugin ko lang saglit yung mga anak ko. Then, pupunta na kami sa park para ready na. Pag dinner namin, hindi na ako magluluto. Para madala ko sa park yung mga anak ko. Para, kasi kahapon di kami nag-ano, kasi nagpahinga ako dahil sa puyat pa. Sa puyat ko nung linggo. Imagine mo, alas 2 akong nag-prepare ng mga lulutuin, yung mga dinuguan, yung mga kutsinta, tsaka pichi-pichi. Kaya medyo talagang, ano ako, lobat na lobat ako. So, ilang araw na din, wala na rin ako masyadong reels. Yung reels medyo pinabayaan ko na, pero habang, ano, kasi ang hirap naman mag-isip para sa reels ko eh. Kasi kung sa vlog ko naman, ayoko nang parehas lang ginagawa ko sa vlog tsaka sa reels ko. So, medyo overpost na ako sa ano. So, mas maganda tong vlog ko kasi mayroon na siyang dekorasyon. Then yung reels ko, wala pa. So, ganun. Ayan. So, ayan guys. Magla-lunch lang kami para makapagpahinga kasi sobrang pagod dito sa init ng panahon. So, ayan. Thank you for watching. Yun lang.